So what's up mga kanog? So ito yung huli ngayong gabi. Hindi pa rin na zero. So ito yung talakitok. Ay, talakitok. Sa alat pala. Pero sa tabang ay maliputo kung tawagin na. Ito yung malaking bangus naman. Nasa 2 kilo ari.
Meron na.
2 kilo bangus na rin. Laki oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Kulang tatlong ano. Kulang 3 kilo yung bangus. Oh. Pero maliputo na to. Ay, maliputo.
Lumulukso.
Putik niyan. Lumulukso na. Ang tawag ito sa Batangas, sa Taal. Ito naman ay maliputo na. Pag ganito kalaki, lumulukso na. Pag maliit, bangus lang din. Oh. Napakataba ng bangus eh. Meron ito. Akala ko dati sa alat lang ito.
Talakitok.
Meron din niyang kitang. Nakapana kayo na siya, no? Si Anthony. Oh. Kala nyo sa alat lang may ganito ah. Sa tabang din. Kaso nga lang sa tabang eh sa alat may lasa ng alat. Eh dito manamis-namis ng maliputo. Basic eh. Kung makaroon kang mga 100 pirasong ganito sa isang lambat.
Oh. Eh, kaya malaki din ng pera.
Walang pinagkaiba eh sa talakitok.
Hindi pareho.
Oh, nagkaiba lang sa ano, pinagulihan ng lugar.
Oo.
Ito nga yun, may ngipin din eh oh.
Ang isda di yan, puro, oo.
Ito yung mga galing sa alat. Na na-adapt na yung tabang.
Dito, nasalubong sila sa ilog.
Doon sa ilog na sa may San Nicolas.
Ito, kilala ang isda sa labas, sa ganito rin. Puro garning itim. Andito, puro dilaw ito. Oo. Yan ang pinagkaibahan. Dilaw ang ilalim.
Oo ano.
Oo, buntot at saka ilalim.
Pero sa alat, dilaw, dilaw pa raw yan.
Hindi, sa alat puro po itim.
May dilaw din no. May purong dilaw nga lang pareho, dilaw-dilaw.
Ayun la.
Pero pag lumalaki na, umiitim na.
Oh, dito, kuwan, hanggang sa paglaki ganyan.
Kaya tanong yung uluhan ng charger.
Ang galing.
Nandiyan na sa charger sa
Oo nga, dilaw.
Pero isa, maliputo rin.
nasa bahay.
Itim.
Luhan.
Sa labas lahat ang dito ito.
Tinatanong ng power.
Dilaw, itim. Oh, ang galing.
Yan ang
May nato na tayong trivia.
nalaro ko nila, naku minahulog.
<laughs> Hindi nahuli gumagalaw pa yung isa. Ito yata.
Ala, oh, tahon na da, gusta.
Ganyan na kuya.
Lapit na makatakas.
Ganyan na. Ganyan, ganyan. Ang mga naglalaro kanina.
Naku minahulog.
Nangangain ng ano? Nangangain ng
Ang guno.
Gano?
guno. Patabi niya sige.
Oh? Panalo.
Yung ano.
Talakitok.